Hi everyone! Again, happy weekend sa inyong lahat and blessed Sunday sa inyong lahat. Pero bago ang lahat, nais ko muna magpasalamat kay Francis Leo Marcos dahil na-mention niya sa kanyang video na naa-appreciate niya yung mga reaction videos ko dito sa aking channel. Maraming salamat po. Honestly, masarap pakinggan, lalong-lalo na sa isang maituturing natin na isang internet personality na si Francis Leo Marcos na magugustuhan ang mga reaction videos ko tungkol sa iba't ibang issues na meron or nangyayari sa ating bansa.
O shout out kay ano, kay Tsinoy Ako. Okay. Magaling mag-reaction to si Tsinoy Ako eh. Doon sa mga patas na vlogger, shout out sa inyo. Okay.
Sa totoo lang, hindi ganun kadali ang gumawa ng mga reaction videos. Nagpapasalamat lang ako at nabigyan ako ng platform na kung saan na i-voice out ko ang personal opinions ko sa mga issues na interesting para sa akin. Pero hindi ibig sabihin nito na dahil nabigyan ako ng opportunity na magkaroon ng ganitong platform, ay aabusuhin ko ito. Hindi ko po sasayangin ang tiwala at suporta na ibinigay sa akin ng 225,000 subscribers. Kung kaya sinisiguro ko na ang mga reaction videos ko ay pipilitin kong maging patas. Kumbaga wala akong plano na sa mga reaction videos ko ay pagsasabungin ko ang iba't ibang mga personalities. Wala rin akong balak na ang mga reaction videos ko ay bardagulan. At lalong wala akong plano na magpakalat ng anumang fake news or misinformation dito sa channel ko. Hindi ko sasayangin itong platform ko na ito na pinaghirapan ko at binigyan ng tiwala ng aking mga subscribers. Kung kaya I see to it na kapag gumagawa ko ng mga reaction videos, binabase ko ito sa mga first-hand information. Hindi ako basta gumagawa ng mga reaction videos na kinukuha ko lang sa mga hearsays. Mahirap kasi yung ganon. Lalong-lalo na ngayon na medyo nagkakaroon na ng ngipin yung anti-cybercrime law natin sa Pilipinas. At naniniwala rin ako na hindi maganda na gagamitin mo ang platform mo para wasakin ang pagkatao ng isang tao. Hindi ko sinasabing mali ito, pero depende ito sa kung anong vlogging style ang meron ka. Pero para sa akin, hindi ganoon ang intensyon ko dito sa aking platform. More or less, masasabi ko na itong platform ko na ito ay para mag-educate or magpakalat ng mga information, hindi lang para magbigay ng mga papuri. Kung hindi, pati yung mga baluktot na pangyayari sa ating bansa na kaya kong bigyan ng maayos at patas na opinyon. Hindi ko rin ugali ang nagpapadikta sa kung sino-sinong mga tao kung ano ang aking iko-content. Sinisiguro ko kasi na kapag gumawa ako ng isang content, kabisado ko ang anumang sasabihin ko. At dapat, kahit papano, medyo marami-rami ang sources ko, ang mga legit sources ko, para nang sa ganon, makakaiwas ako sa pagbibigay ng mga misinformation or fake news sa aking mga viewers. Naniniwala rin kasi ako na kalakip ng pagiging vlogger ang mga responsibilities na ito sa kanyang mga viewers. Hindi ako gagawa ng content para sa for the views lang. Di baling hindi totoo yung mga pinagsasabi ko or di baling malinlang ko ang mga viewers ko. Ang importante, maraming views at kumikita ako. Hindi po ganon ang platform ko. Kaya nagpapasalamat ako sa mga tao nakaka-appreciate ng efforts na binubuhos ko dito sa platform ko. Lalong-lalo na, hindi ganon kadali ang magbigay ng mga opinyon na kung saan pipilitin mong maging balanse ang pananaw mo at sinisiguro mo na hindi mo dudurugin ang kahit na sino. Well, anyway, introduction ko lang ito. Actually, wala itong kinalaman sa buod ng aking video ngayon dahil ang laman ng video ko ngayon ay tungkol pa rin kay Francis Leo Marcos na kung saan sinabi niya na napatawad niya na yung mga ahente, lalong-lalo na yung mga ahente ng NBI na nagdiin sa kanya noong mga panahon na nakulong siya. And at the same time, sinasabi niya rin dito na hindi talaga siya galit sa mga bashers niya. Kumbaga, ayon sa mga sinabi niya, ibinabalik niya lang kung ano yung mga masasakit na salita na sinasabi ng mga bashers niya sa kanya. Katulad ng lumang kasabihan, a dose of their own medicine. Well, kanyang-kanyang atake yan. Lalong-lalo na ang bawat isa sa atin may karapatan kung ano ang gusto mong gawin, lalong-lalo na kung meron kang platform. Pero ako, as much as possible, mananatili akong fair sa aking mga reaction videos. Sisiguraduhin ko na walang dagdag bawas sa mga sasabihin ko dito sa channel ko. So eto, panoorin natin ang mga sinabi ni Francis Leo Marcos sa usaping pagpapatawad sa mga taong nagdiin sa kanya noong mga panahong nakakulong siya.
Hindi mo kailangan magpaliwanag kung ano yung binabatikos nila sa'yo. Kung may problema sila sa'yo, di magdemanda sila. Sagutin mo sa proper forum. Sagutin mo sa korte. Di ba? So, ganun ang nangyari sa akin. Lahat ng binato nila, sinagot ko sa korte. Biruin mo, nagkaso sa akin, NBI. Anti-alias law, ginagamit ko lang daw yung pangalang Marcos. O, di ba? Eh, hindi worth it. Hindi ako nagpakita sa korte. Hindi ko sinagot. Doon sa lower court. Hindi mo worth it na sagutin eh. Kasi walang alam ko sa sarili ko, walang kwenta. Ah, kinonvict ako. Ah, eh, di nung inakyat ng abogado ko sa RTC, ayun, seryoso na yon. Ayun na, nagsalita na ako. Doon na lumabas yung mga witness ko. O, di acquitted ako. O, eh, pati nga yung judge na nag-convict sa akin, hindi nag-comment sa higher court eh. Ah. So, lahat na yung kinaso nila sa akin, acquitted ako. Yung kinaso ng NBI. Opo. So, I shall say, o shall I say, na pinagtulong-tulungan nila ako pero hindi nila ako kinaya. Napatawad ko na sila. Okay na yon. Huwag lang nilang ulitin. Hindi maganda eh. So at least binigyan ko pa rin ng pagpapatawad yung puso ko. Binigyan ko ng puwang. Kasi sa akin, Walang saysay yung pag-humanitarian ko kung may galit pa sa puso ko. So wala na akong galit sa kanila. Napatawad ko na sila. Wag na lang nilang ulitin yung pagkakamali na yun. Kasi walang silbi. Nag-humanitarian ako, bigay ako dito, bigay ako doon. Tapos meron pala akong galit sa puso ko. O di walang silbi. So pinatawad ko muna sila bago ko nag-humanitarian. The moment na lumaya ako, pinatawad ko na yung mga taong nagkamali sa akin. Pero yung basher, wala namang kasalanan yan eh. Nandyan lang yan, mambabash lang yan. O di babashin ko lang din, eh di mumurahin ko lang din. Ganun yun. But it doesn't mean may galit pa sa puso ko. Wala akong galit sa kanila. Oo. Yung mga marulutong na mura ko, yun lang yung counterpart ko doon sa mga pinagsasasabi nila dito sa comment section. Oh, at yung mga pangbaba, halimbawa katulad nun, binatikos ko si Diwatang Lubugan pa nga, binatikos ko si Rosmar, yun ay batikos as public opinion, as a vlogger. Trabaho ng vlogger yan eh. Yung mambatikos eh, paano? Anong issue nila kung hindi sila mambabatikos? Pinakamadali kasi na content ng isang vlogger, mambatikos or magre-upload. Oo, yan ang pinakamadaling content, mambatikos o magre-upload. Para magkaroon sila ng follower. Unless, yung vlogger na talaga, ako wala naman akong content. O, eto, magla-live ako kasi meron akong base supporter kayo. At saka may charity work ako. Oo, yun yun. So yung sasabihin galit, wala akong galit sa kanila. Oo. Wala akong galit. Napatawad ko na nga eh. Kasi walang saysay yung paggawa mo ng mabuti kung may galit pa sa puso mo. Ngayon, minumura ko sila rito, dito sa live, kasi ano yan eh. Nagko-comment sila ng bastos, o di mumurahin ko lang sila, but it doesn't mean na galit ako sa kanila. No. Hindi ako galit sa kanila. Tinatapatan ko lang yung kabalahuraan ng mga bunganga nila. Pero yung mga taong nagkasala sa akin, katulad ng mga NBI, may mga agent doon na pinirahan ako. May mga agent doon na binaon ako. Napatawad ko na lahat yun. Huwag na lang nilang ulitin. Oo, kasi baka hindi ko sila patawarin. At huwag na lang din ulitin sa iba. Pangit eh. Kumbaga buo ang tiwala ng mamamayang Pilipino dyan sa institusyon na yan. Tapos sisirain nila. Hindi ko binabatikos ang NBI as a whole. Kasi kung hindi natin, sinusuportahan ko nga yan. Kung hindi mo susuportahan yan, kanino pa tayo magtitiwala? Eh, pambansang kawanihan natin yan eh, ng pag-iimbestiga. May mga agent lang na inaabuso yung kanilang posisyon dahil alam na alam nila yung kanilang gagawin. O yung mga kinaso sa akin ng NBI na anti-alias law, illegal use of passport daw, illegal use of alias, ang dami. Inciting to sedition, acquitted po lahat yan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong sarili kung kanino man. Kasi pag gusto ka ng tao, hindi nila kailangan ng paliwanag mo. Kung nagkamali ka, patatawarin ka nila and they give you another, not only second chance, third chance, fourth chance, fifth chance, hanggang 7 beses pa kasi gusto ka nila. Pero kung ayaw sa'yo ng tao, hindi naman nila paniniwalaan yung paliwanag mo kahit magpaliwanag ka pa hanggang kamatayan. So, yun lang yun sa akin.
Napatawad ko na sila. Wala na ako. Yung ibang mga ahente. Parang ano yan eh. Sa isang ahente, sa isang kawanihan ng gobyerno, merong bulok at merong bulok na empleyado dyan na sumisira sa imahe nila. Kaya nga nagkakasibakan dyan eh. So, nung pinaatras, hindi naman magkakakasi ang mga yan kung hindi nila ako tinarantado eh. Diba? Kinasuhan ng abogado ko sa ombudsman yan. Kasi sa harapan ng abogado ko, tinatarantado nila ako. Kasi mga abogado rin sila. Eh, matapang yung abogado ko. Pero nung nakalaya ako, sabi ko, patawarin ko na. Tama na yun. Huwag na lang maulit. Diba? Natisod sila sa iba. Kasi pag hindi ko sila pinatawad, useless yung paggawa ko ng humanitarian eh. Bakit useless? Gagawa ka ng mabuti eh, para linisin mo yung puso mo. Eh may galit ka pala sa puso mo. Di wala. Ngayon, itong dito, yung pagmumura ko dito sa YouTube, yan ay katuwaan ko na lang doon sa mga basher na nagmumura din sa akin. Pero hindi ibig sabihin nung galit ako sa kanila. Ibinabalik ko lang sa kanila kung ano yung sinasabi nila. O eh, sabi nila, bobo ko, mas bobo sila. Ah, sabi nila, scammer ako, eh sila yung totoong scammer. Ganun lang kasimple yun. Wala akong kailangang ipaliwanag bakit mas marami akong natulungan kaysa sa kanila. Let bygones be bygones. Kumbaga, hindi na rin maibabalik eh. 3 taon 7 buwan, 6 na oras, 45 minutos, 36 segundos ako nakulong. Pero marami ako natutunan sa kulungan. Mas lalo ko nakita yung buhay. Biruin mo ha, sa kulungan ha. Ganun kagagaling yung mga bilanggo. Makakapagluto yan, wire lang ng kuryente yung gamit. As in, dalawang wire lang. Isasaksak yung isa, sasaksak yung isa, ilulubog sa kanin, lalagyan ng kutsara. Makakapagsaing sa baso. Nakakapagsindi ng yosi gamit dalawang wire. Kuryente, pag-i-spark na ganon. <laughs> At bukod doon, nabigyan ako ng pagkakataon na makapag-aral sa loob. Oo, online. Oh, meron. Meron. So, hindi mo dapat pag-aksayahan ng oras yung mga yan.